Ayan, magandang hapon po sa inyo mga kachan. Nandito tayo ngayon sa lugar ng Mendiola na kung saan po is makakausap natin sa ang isa sa ating mga kapulisan na pinagaling po ng ating produktong Truso. Tara, samahan niyo ako. Hey sir, kamusta po?
Hello ma'am, kamusta po?
So sir, ang tagal na nating hindi nagkita. Ah. Kumusta ka na ngayon?
Ito ma'am, ma'am, okay naman ngayon. Medyo nakakatulog naman mahimbing at ano, nakakakain ng maayos.
Wow, nakakatuwa naman. Last time naalala ko na medyo hindi pa okay yung pakiramdam mo po.
Oo ma'am, kasi sa dahil sa night shift ako, da, di maganda yung oras ng kain at pagtulog ko. So lalong lumala yung sakit ng tiyan ko, kaya ganun. Ma'am, okay yung naging pakiramdam ko. Halos isang linggo ko pa lang siya nagagamit. Yung acid reflux ko, bloating, diarrhea, naging okay na siya. Ano, maayos na yung magiging pakiramdam ko, hindi na siya sumasa- hindi na masyado sumasakit ang tiyan ko.
Tuwa naman. Ang saya ko naman po para sa inyo, sir.
Talagang walang duda ma'am, legit yung product, lalo na sa may mga acid reflux, bloating, diarrhea. Mapapayo ko lang sa inyo, try nyo rin tong product na to. Truso Stomach nga pala, sa may mga problema dyan sa acid reflux, bloating, dia- diarrhea, ito nga mapapayo ko sa inyo. Subok na legit at hindi scam.
Salamat po sa lahat po na nanonood sa atin dyan. Kaya kung ikaw ay may mga problema sa sakit sa tiyan, acid reflux, bloating at kung ano man, iwan mo na po ang inyong contact number sa comment section at agad-agad bibigyan po namin kayo ng magandang payo. Maraming salamat po mga kachan.